Magandang gabi po, ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Magandang exercise po ito. Exercise ng mga kamay. Maghugas po tayo ng plato. Hugas, hugas. Patay tubig. Hugas tayo gusto.
Exercise. Isa pa, para dalawang hugas.
Wala pa po kasi ano ito, gripo dito. Kaya tatabo muna tayo. Pag nagkapera, palalagyan ng butas dito para gripo pa ganyan. Para walang pag nasasandok ng tubig sa sa timba. Pero pasamantala, ganito muna tayo. Ang importante, nakakapaghugas tayo. Okay. Ito po ang tunay na macho man. Senior citizen po ako, sixty-four. Then, stroke nose, anim na taon. Ano pa? Person with disability, anim na taon. Sa awa't tulong ng ating Panginoon Diyos, nakakagawa pa po ako ng paghuhugas kagaya na niyan, nakikita nyo. Maganda naman yung naghuhugas kasi wala kalyo, exercise pa. Lahat ng kamay gumagalaw eh. Mula dito, dito, yung kamay, daliri, braso. Lahat gumagalaw po. Exercise din ito eh. Napakalaking bagay nito sa kagaya nating mga stroke. Kaya mga ka-strokes, ano, maganda ito.
Tandaan niyo po, yung maghugas, hindi po kabigatan yan. Especially kung stroke kayo. Oo, sa simula mahirap yan. Meron ko narinig dyan. Sabi nila, pinipilit daw nila maghugas dahil stroke sila, dami daw nila nababasag. <laughs> Totoo yan kasi baka hindi mo mahawakan na ganon, babagsak talaga. Kaya magandang bagay exercise ito. Oh. Close open, close open, close open. Sige po, thank you for watching. Stroke is! Mga P W D, pag-share nyo po sa iba ito. Kayo mga na-share, share nyo rin sa iba. God bless us all in Christ alone. God bless us all po. Thank you for watching. Bye-bye.